Hey, what's up guys? For today's video guys, magluluto tayo ngayon ng bangos. Pagluto natin guys, atin siyang ununan o prituho nato. So, look the bangos. Gikan pa ni siya freezer day guys, no, mo na medyo dili na gid kay ni siya fresh niyang ato ang isda karon. Pero okay raman kay nakuha man siya, naka-freezer man siya. At pero before nato siya lutuon guys, syempre limpyuhan sa gyud nato ang ato ang bangos. Ato sa ni siyang himbisan. Himbisan sa nato siya guys. Pero medyo ice pa ba gyud siya, pero okay na lang, hinluan na lang nato siya daan para na ato siyang kutad-kutaron para na makasugod na tagluto kay hapit na ra mapaniud to. Magtaglish lang ko guys kay para maglisod man ko kanang straight jud ko mag Tagalog basta kanang kuan mag okay ra mag voice over kay maka-concentrate ko kanang kuan Tagalog, pero kung magstorya jud ko personal sa cam, maglisod jud ko Tagalog kay I'm not familiar gyud sa all Tagalog kay bisdak jud kay tang dakuan. So nga na nimo siya paghinlo ang kanang bangus guys. Dapat tarungon gyud na nimo siya himbis. Ato na siyang paspason kay hapit na ra ba paniud to. Nya. Kuha na to na siya tinai. Tanawa guys oh, di ba? Naka freezer pa gyud ang kanang medyo naka ice pa gyud siya. Di pa gyud siya ingana ka. Di pa gyud siya ingana ka bitaw na humok. Kay gi-freezer man gyud ni siya namo guys para dili siya madaot gyud ba. Ana ra na siya. <laughs> 80K followers na data guys. Shout out sa mga solid supporter, lalo na gyud sa mga nag-send, nagtala, nag-react, nag-share, no? Salamat kayo. Di ta maabot og 80K followers guys kung wala, kung dili gikan sa inyo ha. So, human na kog hinlo ang usa ka isda, magkuha sa tag kanang kuan guys. Kuha sa tao. Usa ka sudlanan. So kani guys, kuhaan pa na to ni mga itom-itom pero unya na lang na siya kay ato sang himbisan tanan. Kuhaan sa nato siya sa ano kuan. Kanang himbis og hasang. Ngayon siya. Ato na siya.
Ano?
Pila ang mga hero ko.
Iwing. Sa'yo na, Fergie.
So abi bitaw ninyo guys, ang kanina bangos ninyo paborito kay nako ni siya kay amot lang ni pagkaisda ano, lami gid kay siya bisag bahon, unonon, prituhon, usang klasihang luto no, lami gid ni siya ang bangos. Eh, nga dili kay siya bidli ano bitaw, pero nakakuha na nako sa ani bangos, medyo bukugon gid siya pero lami gid siya na pagkaisda. Lahi ra gyud siya sa ubang klaseng isda bitaw. Shout, paki-comment daw ko be sa mga ganahan og bangos. Kasi may mga mahilig og ingani na isda guys. Comment lang kung kinsay mga ganahan. Kinsay mga comment yes sa mga ganahan po ani ng mga isda. Isda na bangos. So, mao na ni siya guys no, nahinluan na nako siya tanan og kanang himbis kuha sa tinai og hasang. So ang ato karon guys, ato na ni siyang hiwaon. Ato hiwaon kay lisod po kay prito ning nani dako kayo. Para po mabahi pud tanan ba. So ato na siyang hiwaon. Hiwaon na to siya og katulo. Wa man nagpaan pa mo tan siya ito ito. Umok ra habol mo po kay ning kutsilyo gud. So, mao na ni siya guys no, mao na nako hiwa ang katong isda. So ato to siyang ihumol kadyo sa tubig para madipros siya. So ang ato ron while gahumol ta sa isda, magkutad ta ning atong lamas.
Kutad.
Maghiwa ta ani atong lamas. So ato siya siyang panitandaan.
Kanang
Lang.
Na asin. Yan na. Kagamay. Hala. Lagyan na natin ng kunting tubig, guys. Tapos, isira natin. Ano okay. Takang na nato ang ato ang inuunan. So karon ato nang i-marinate ang ato ang pangprito. Marinate na to siya sa suka o asin para na lami gid kaayo siya. Sama ni aw. <laughs> So muna ni siya, guys. Tanawa. So butangan na to na siya suka. Marinate na to siya sa suka kay ibabad pa na to siya mga 10 to 15 minutes. Perfect. Ang sarap. Ang sarap, guys. Simple lang pagkaluto pero sobrang sarap. So ngayon, guys, magpriprito na tayo. Yung oil, guys. Niready ko na yung oil. At ilang palakasan yung ang kayo natin. Palakasan lang na yung kayo natin.
Uy.
Apo. <laughs> Yung apoy natin.
Ako'y.
Medyo init na siya, guys. Lagay na natin yung oil. Mga ganyang oil lang siguro.
Antayin lang natin guys na mainit yung oil bago natin ilagay yung isda para na hindi dumikit yung isda sa kawa natin. So sinisipon talaga ako guys, kaya pasensyahan nyo na. Medyo iba yung boses ko ngayon. Ito na guys, medyo init na yung oil. Ilagay na natin yung isda natin. Hinay-hinay lang sa paglagay para hindi tayo mapisikan ng mantika. Mahilig talaga ako sa prito guys, pero ito talaga yung ayaw na ayaw ko talaga magprito, yung mapisikan ako sa mantika. Na-all na lang kung mapisikan. <laughs> I-organize lang natin yung mga isda natin guys para na, oh, tulad nito, hindi organized, dumikit na yung isda, so wala na tayong magawa guys. Hayaan na lang natin yan. Hayaan na lang natin na ipaubaya siya sa iba. <laughs> So, antayin na natin guys. Medyo kulang yung pagkainit ng mantika natin kaya dumikit yung isda. Kaya better luck next time na lang tayo magprito. Painitin pa natin yung oil para hindi dumikit yung isda. Kaya kung kayo guys, kung magprito kayo ng isdang bangos, dapat painitin nyo talaga yung oil. Baliktarin na natin guys, medyo luto na kasi siya, pero parang hindi pa guys.
<laughs> Medyo luto na parang hindi pa.
Try na natin siyang baliktarin guys. Baka luto na.
Pagod na gani.
Puta.
Hubo-hubo pa jud ka. <laughs>
Sir.
Nagprito niya gahubo.
Kanina sa kubit. Magbihis muna ako, guys. <laughs> Parang di ko kaya yung mantika. <laughs> Parang di ko kaya tumagsik yung mantika sa katawan ko. Magbihis muna tayo.
Gahi.
So, ito na siyang kunin, guys.
Tanawa na. Bisag-bisag mo ang pagkuha sa luto.
So ito na guys yung finished product natin up sa mga <laughs> So thank you for watching, guys. Sana nag-enjoy kayo sa for today's video natin. Yun lang po, guys. Thank you. Follow for more. Bye bye.